Topic po natin, maling ginagawa kapag constipated o nagtitibi. Eh matigas na nga ang dumi o tae natin, eh mali pa yung gagawin natin. So pansinin nyo kung nagagawa nyo ba to. Number one, pinipigil ang pagdumi o ang pagpunta sa banyo kapag wala sa bahay, naramdaman, uh, nasa labas o kaya very busy, hindi muna dudumi. So pipigilan. Ang mangyayari ho niya, lalong titigas yung inyong dumi kasi mas ma-absorb yung water, tapos patigas ng patigas yung dumi doon. Mag-ingat ho kayo kasi minsan nagkakaroon po ng impaction o bumabara doon sa ating puwitan. So kahit busy kayo, kapag nandun na yung urge o naramdaman nyo, pumunta ho tayo at magbawas sa banyo. Number two, hindi nababahala kapag may nakitang dugo doon sa dumi. Pwede hong kulay pula o minsan naman eh parang kulay alkitran o parang dinuguan. Pag ho ganon, pumunta tayo sa ating gastroenterologist o yung doktor sa tiyan o kaya naman ay sa ating mga surgeon. Agahan ho natin ang pagpunta kapag napansin natin ito. Number three, normal na yung isang beses kada linggo yung pagdumi. Ang tawag ho doon, pagtitibi. Pag two times a week or less, uh, pag less than three, so dalawa o isang beses na lang na pagdumi, ibig sabihin ho ay constipated tayo. Alam ko po, iba-iba sa bawat tao. Depende sa dami ng iyong kinain. Kung konti naman ang kinakain nyo, syempre, mas madalang. Pero kapag marami kayong kinakain, tapos ang tagal pa rin ng pagdumi nyo, eh, constipated ang tawag doon. Lalo na kung medyo overweight kayo. So, alam nyo, marami yung kinakain ninyo. Pero bakit madalang yung inyong pagbabawas? So, maalarma tayo doon. Number four, halimbawa, nagbakasyon kayo sa ibang lugar. Siyempre, magugulo yung pagbabawas natin eh. Okay lang ba yon? Hindi ho okay maging constipated kapag nasa ibang lugar. Pwede nyo naman hong daanin sa pag-inom ng sapat na tubig, maglakad-lakad. Kasi ang exercise nakakatulong by gravity pagbaba ng inyong dumi. Tapos, kung takot tayo na kumain ng mga salads, eh pwede naman ho, mas damihan natin yung fruits natin o yung prutas natin para yun yung source of fiber, mas makakadumi tayo or damihan natin yung ating mga beans, yung mga munggo, basta yung mga high fiber foods. Uh, pag gulay, pag sa ibang bansa, mas maganda yung luto. So iwas muna dun sa mga raw na pagkain. Number five, baka kulang ka sa galaw, sa lakad, sa ehersisyo, sa trabahong bahay. Kapag ganon, pwede naman imasahe yung tiyan, uh, clockwise motion, lalo na sa mga bata na hindi pa tumatakbo dyan, o kaya naman ay yung mga bedridden, yung may sakit, hindi gaanong nakakalakad. So, pwede naman i-massage para akala ng tiyan natin ay gumagalaw pa din siya.
So number six, yung iba kulang na kulang sa tubig na iniinom. Huwag ho tayong magtitipid ng tubig na inumin kahit nasa labas tayo ng bahay. Kasi syempre ayaw nyong huminto sa mga gas station o ayaw punta ng punta sa banyo. Kailangan ho ito sa mga taong nagtitibi kasi kailangan ng water, more water. Number seven, baka kulang nga doon sa kinakain na prutas, sari-saring prutas or gulay. O kaya naman, kumakain nga ng prutas at gulay, hindi naman pala high fiber. So, piliin nyo yung mga high fiber na pagkain. Tapos, ah, naglagay naman ako ng suppository, so lalabas na agad yan. Hindi ho, minsan ho, oras ang hihintayin para lumabas through the suppository. So, ano ho yung mga tips natin sa mga taong constipated o nagtitibi? Number one, ah, yung mga pampadumi na prutas. So, sabihin, ano ho yung dapat kong kainin? Eto, inumin nyo sa gabi. Yung mga letter P's, pakwan, prune juice, papaya, idagdag nyo na ho yung carrot juice. Um, mga kalahating baso kada gabi, makikita nyo ho, magiging regular na yung inyong pagdumi. Number two, pagdating sa tubig, walo hanggang labing dalawang basong tubig kada araw. Basta hindi kayo pinagbawalan ng doktor nyo. Siyempre, hindi ho kasama dito yung mga napagbawalan ng doktor nila. But if not, dapat ho, uh, sapat na tubig. Kasi kailangan ho yun para lumambot yung dumi natin, lalo na kapag high fiber yung kinakain natin. Number three, pag sinabing ehersisyo, pwedeng trabahong bahay, maglakad-lakad, o kaya nga imasahe yung tiyan, clockwise motion, uh, kung hindi tayo nakaka-regular na ehersisyo. Number four, mga pampadumi na gulay. Ang example ho nito, yung mga okra, pechay, kangkong, alukbati, kuliti, saluyot. Kasi may mga gulay, hindi naman po high fiber. So ito, pag ho kumain kayo, kada kain ho sana, merong isang cup kayo ng gulay. Kasi yun ho yung magiging source of fiber nyo na pampadumi. Huwag pong once in a blue moon lamang ang pagkain ng gulay. Tapos number five, obserbahan nyo ho yung mga anak nyo. Kasi hindi lang ho ito problema ng mga adults. Kawawa naman ho yung mga bata kapag hindi nyo napansin, mga nanay, na constipated na pala. Ah, anong mga dahilan? Pinipigil kasi naglalaro o kaya nag-aaral, maraming assignment. Ah, tapos pinapakain nyo ba palagi para mas madumi din? Tsaka ano yung pinapakain ninyo? So, kailangan yung mga sinabi ko, nabibigay din dun sa bata. At tsaka, i-toilet train po natin yung mga bata. May routine, may pare-parehong oras ng pagpunta sa banyo kasi sila kailangan ho nila ng schedule. So, tayong mga matatanda ang magtuturo ng toilet training para hindi Kainisan o katakutan ng bata ang pagpunta sa banyo. May tinatawag hong fecal impaction sa mga kabataan. So halimbawa ho, napansin nyo, ayaw talaga, tapos iyak na ng iyak yung anak nyo. Pwede ho kayong kumuha ng gloves, tapos tanggalin nyo na lang po ng inyong mga daliri. So unti-unti, lalo na kung masyado na yung tumigas, parang um, dumi ng kambing, pwede nyo naman hong tanggalin isa-isa para hindi sumakit yung tiyan nila. Tsaka minsan nakikita nyo, iyak na ng iyak, pawis na pawis na sa C R. So pa paupuin nyo dun sa inodoro. Kung maliit pa yung bata, maganda may patungan dun sa kanyang paa. So bigyan nyo ng balloon para ipaihip sa kanya. Yung, yung ano, yung mga plastic balloon, yung gano'n. Kasi pag ho nag-ihip siya, nagkakaroon ng um, pressure dun sa tiyan. So, mas mapapairi siya. Huwag niyo hong kagagalitan. Tapos number six, regular na kain. Magkaroon din ho sana tayo ng schedule ng ating pagkain. Lagi hong magkakaroon ng almusal. Kasi pag kumain kayo, mas nai-stimulate yung inyong uh, bituka. So sana, kami ho ganun eh, pare-parehong oras ng kain sa umaga, sa tanghali, at saka sa hapunan. At wag pong nag-aapura. Dahan-dahan ho ang pagkain, wag lunok ng lunok. Tapos sasabayan nyo ng tubig habang kumakain. At number seven, pumunta sa banyo kapag nararamdaman na, huwag patatagalin kasi sabi ko nga ho, na-absorb yung tubig doon, so lalong titigas. At kapag nasa banyo, relax. Huwag hong nagmamadali. Uh, kailangan pati doon ay relax tayo. At number eight, bawas stress kasi hindi ho tayo matutunawan kapag stress ang isang tao, kahit ho bata na i-stress din. So medyo tang bawasan o humanap ng solusyon para mabawasan ang ating stress. Maraming salamat po. Uh, sana hindi na tayo mahirapan sa ating pagtitibi or sa ating constipation.